Pansin sa pangalan ni Sandro Muhlach, ang sparkle artist at anak ng dating child star na si Nino Muhlach. Matapos ang ilang linggong pananahimik, nagdesisyon si Sandro na magsampa ng formal na reklamo sa Department of Justice noong ika-19 ng Agosto, 2024. Ang kanyang isinampang reklamo ay laban sa dalawang independent contractor ng GMA Network, sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon sa salaysay ni Sandro, siya ay sapilitang pinainom ng droga at pagkatapos nito, siya ay inabuso ng nasabing mga contractor noong gabing ginanap ang GMA Gala 2024. Ang komplikadong isyong ito ay umabot na sa Senado kung saan si Jojo Nones ay tinawag upang harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. Sa Senate hearing, si Jojo Nones ay nahatulan ng contempt at agad na ipinadetain. Isinasalaysay ni Sandro na ang insidente ay naganap sa isang masalimuot na kalagayan sa gabi.